What it takes. Uh, fight only the battle you're paid to fight.
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang The Killer.
You want to succeed.
Nagsimula ang eksena sa lugar ng Paris. Isang assassin ang makikitang nakaupo at nakatanaw sa labas ng bintana. Halos makatulog na siya nang tumunog ang kanyang timer. Ilang sandali pa, tumayo siya at uminom ng tubig habang ito ay makikitang nakasuot ng gloves. Kilala ang assassin sa bansag na The Killer. Umupo siyang muli sa kanyang upuan, nagsuot ng earphones at muling naghintay. Tumingin siya sa labas at pinagmamasdan ang mga taong abala sa kani-kanilang buhay. Kinabukasan, muli siyang nag-stretch, nag-yoga at nag-push-ups upang ipakondisyon ang kanyang katawan. Pagkatapos, lumabas siya ng kwarto, bumaba ng ilang palapag at umalis ng gusali na nakasuot ng shades at sombrero. Ginamit niya ang kanyang cellphone para i-scan ang isang motorsiklo at bumili ng pagkain mula sa kalapit na cafe. Habang naglalakad, tinawagan siya ng kanyang handler na si Eddie Hodge at sinabing tapusin na ang kanyang trabaho dahil parating na ang kanyang target. Sarkastiko naman siyang sumagot at sinabing anim na araw na siyang naghihintay. Agad naman siyang bumalik sa gusali at nagmamasid sa mga taong abala sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Pagsapit ng gabi, inihanda na niya ang kanyang sniper rifle at tumingin sa labas ng bintana. Ilang sandali pa, bigla na lang may nagbukas ng pinto sa tapat ng kanyang kwarto. Agad niyang itinapat ang kanyang baril, ngunit isang lalaki lamang ito na naghatid ng sulat na muntik na niyang mapatay. Kinabukasan, sumikat na ang araw. Naroon pa rin siya at nagbabantay sa bintana. Naisip niya na ang kanyang propesyon ay nangangailangan ng mahabang pasensya dahil sa nakakapagod na paghihintay. Kinagabihan, muli siyang nagset ng alarm upang tignan kung dumating na ang kanyang target. Sa kanyang paggising, napansin niya na binuksan na ang mga kurtina sa kwarto ng kanyang target. Isang sasakyan ang huminto sa harapan at isang housemaid ang nakita niyang inihahanda ang silid para sa V I P na papasok. Muling inihanda ng The Killer ang kanyang sniper rifle at sa wakas ay nakita na niya ang kanyang target na papasok sa loob ng kwarto. Matapos mag-load ng bala, itinaas niya ang isang platform hanggang sa level ng bintana. Habang isinusuot niya ang kanyang earphones, napansin niya ang isang escort girl na kasama nito. Kasabay nito ay isinuot niya rin ang kanyang hoodie at nag-focus sa kanyang target.
Habang nakikinig ng music sa kanyang earphones, pinapanood niya ang lalaki hanggang sa mag-alerto ang kanyang timer tungkol sa kanyang heart rate. Tinignan niyang muli ang scope at nakita niyang nakapasok na ang kanyang target habang sinasayawan ito ng babae. Nang makakuha ng malinaw na anggulo, agad niyang pinaputukan ito. Ngunit sakto namang humarang ang escort girl dahilan upang magmintis siya sa kanyang target. Ito ang kauna-unahang misyon na nabigo siya dahil dito hindi lamang mawawala ang kanyang pagkakataon na mabayaran, kundi ang target niya rin ay mapapasailalim na ngayon sa mahigpit na proteksyon. Mabilis niyang inimpake ang kanyang mga kagamitan at nagmadaling lumabas sa gusali, sumakay ng kanyang scooter para makatakas bago mapuntahan ng mga pulis ang hotel na kanyang tinuluyan. Itinapon niya ang kanyang mga kagamitan sa basurahan ng truck at nagpatuloy sa pagmamaneho. Nang makita niyang puno ng pulis ang mga kalsada, ginamit niya ang isang malupit na taktika para makaliko sa mga eskinita at makaiwas. Pagkahinto ng motorsiklo, iniwan niya ito at umakyat ng hagdan. Sa gasolinahan, nag-ayos siya ng kanyang sarili sa isang maruming banyo saka sumakay ng taxi patungong airport. Habang nakapila, napansin niya ang isang K nine unit kaya agad siyang umiwas, naglinis muli at bumili ng plane ticket. Pagkatapos ay pumunta siya sa phone booth at tinawagan si Hodge para ipaliwanag ang nangyari. Sinabi nito na nakagawa siya ng isang malaking pagkakamali dahil sa palpak niyang trabaho. Pagkatapos, sumakay siya ng eroplano at napansin ang isang misteryosong lalaki. Paglapag, muli niyang nakita ang lalaki. Naisip niya na ito ay isa ring assassin na ipinadala upang siya ay patayin. Ilang sandali pa, nagkaroon ng announcement sa speaker na madidelay ang flight ngunit mayroon namang ibibigay na libreng voucher at tirahan. Tinanggap niya ito at nagtungo sa kanyang hotel. Bago matulog, nilagyan niya ng baso ang door handle bilang alarma at naupo siya sa sofa katabi ang isang kutsilyo. Kinabukasan, tahimik siyang umalis at sumakay sa susunod na flight. Nakasuot ng earphones, kalmado siyang naglakbay papunta sa Dominican Republic. Sa kanyang pagdating sa bagong destinasyon, sumakay siya ng kotse at nagmaneho habang dinaraanan ang magagandang tanawin. Pagdating sa kanilang gate, napansin niya ang bakas ng mga sapatos sa lupa at ilang upos ng sigarilyo. Dito ay nagkaroon siya ng masamang kutob. Agad siyang naglabas ng baril at tumalon sa bakod. Mabilis siyang tumakbo at sinundan ng mga bakas at narating ang kanyang bahay na puno ng dugo sa paligid.
Hinanap niya ang kanyang asawang si Magda, ngunit wala ito. Tumawag siya sa telepono at agad na nagmamadaling pumunta sa isang ospital. Sa kanyang pagdating, nakita niyang nakahiga ito sa kama, sugatan ng muka at halos hindi na makilala. Kasama nito ang kapatid na si Marcus at ibinaling sa kanya ang sisi sa sinapit ng kanyang kapatid na babae. Sinabi nito na nasa kritikal siyang kalagayan at huwag niya munang kausapin upang ito ay makapagpahinga. Pagkatapos ay nagbigay ito ng mahalagang impormasyon sa kanya. Binanggit nito na may dalawang taong pumasok sa bahay, isang lalaki at isang babae. Nagtungo ang mga asasin upang patayin siya, ngunit nang hindi siya mahanap ay si Magda ang napagdiskitahan. Dagdag pa nito na sumakay ang mga ito sa kulay berde na taxi. Nang marinig niya ang lahat ng ito, nakiusap siya kay Marcus na bantayan muna ang kanyang asawa. Ilang sandali pa, umupo ang The Killer sa tabi ng kama at nang magising si Magda, sinabi nitong hindi siya nagsalita ng kahit ano tungkol sa kanya, kahit anong pahirap ang ginawa nila. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba ako makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Pagkatapos ay umalis ang The Killer at bumalik sa kanyang bahay. Binuksan niya ang isang lihim na underground safe at kinuha ang kanyang mga armas at kinabukasan ay nagsimula na siyang mag-impake. Sa kanyang pag-iikot, napansin niya na ang lahat ng taxi ay kulay berde, kaya nagpunta siya sa cab management office at palihim na pumasok sa main server ng kanilang opisina. Doon ay ginapos niya ang manager saka binuksan ang computer upang hanapin ang driver na nagmaneho mula sa airport patungo sa kanyang bahay. Ilang sandali pa, napag-alaman niya na Leo ang pangalan ng driver na nagdala ng assassin sa kanyang bahay. Kinaumagahan, nahanap niya si Leo at sumakay sa loob ng sasakyan nito. Pagkatapos ay nilabas niya ang pistol at nagbanta sa driver na sabihin ang nalalaman tungkol sa kanyang naging pasahero. Napilitan si Leo na magsalita tungkol sa impormasyon ng mga assassin. Inilarawan niya ang mga ito na isang lalaking matipuno na may sugat sa binti at isang medyo may edad na babae na puti ang kulay ng buhok. Isang oras daw siyang pinaghintay at sa pagbalik ng mga ito ay may bahid na ng dugo ang kanilang mga damit bago niya muling ibinalik ang dalawa papuntang airport. Sa mga oras na yun ay walang awang nararamdaman ng The Killer, kaya pagkatapos makakuha ng impormasyon, pinatay niya ang driver.
Ang susunod niyang destinasyon ay sa opisina ni Hodge at makikita si The Killer na nasa isang storage room habang kinukuha ang kanyang mga kakailanganing gamit tulad ng recycling badge. Kinaumagahan, nagbihis siya bilang isang basurero at ipinarada ang van sa tapat ng opisina habang kumakain ng saging at naghintay. Nang makakita ng pagkakataon para makapasok ay sinamantala niya ito. Sinabayan niya ang pagpasok ng isang kuryer at nagtungo sa opisina ni Hodge. Pagkatapos ay nakita niya ang sekretary ni Hodge na si Dolores. Pinilit niyang dalhin siya sa opisina ng amo nito. Pagdating sa silid, nagulat si Hodge nang makita siya at inutusan naman ng The Killer si Dolores na talian si Hodge sa magkabilang kamay. Ilang sandali pa, sinira niya ang dalawang laptop ni Hodge sa mesa na naglalaman ng mahalagang impormasyon ng kliyente. Pagkatapos ay binaril niya si Hodge gamit ang nail gun sa kanyang dibdib. Inaasahan niya na sa natitirang oras ng buhay nito ay ibubunyag ang pagkakakilanlan ng mga taong nanakit sa kanyang asawa. Ngunit sa kasamaang palad, mabilis na binawian ng buhay si Hodge, kaya si Dolores na lang ang natitirang pag-asa niya para makakuha ng impormasyon. Napilitan naman si Dolores na dalhin siya sa kanyang tahanan at binigay ang impormasyon tungkol sa mga asasin. Alam ni Dolores na papatayin siya ni The Killer, kaya nagmakaawa siya na bigyan siya ng hindi kahina-hinalang kamatayan nang sa gayon ay makakuha ng insurance ang kanyang mga anak. Pinagbigyan naman siya ni The Killer. Binali niya ang leeg nito sabay na itinulak sa hagdan para magmukha itong kalunos-lunos na aksidente at upang matiyak ang financial security para sa mga anak nito. Pagkabasa ng impormasyon na ibinigay ni Dolores, agad siyang nagtungo sa Florida upang hanapin ang malaking tao na responsable sa pag-atake sa kanyang asawa. Ilang sandali pa, nakita niya ang lalaki at ang malaking pangangatawan nito. Sinundan niya ito ng ilang araw at nalaman ang pang-araw-araw na rutin nito. Isang gabi, nagpasya siya na patayin na ang lalaki. Pumuslit siya sa bahay kung saan nakatagpo naman niya ang mabangis na pitbull nito. Kaya ang ginawa niya ay pinakain niya ang aso at naglagay ng gamot na pampatulog sa pagkain nito. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang pumasok sa apartment ng lalaki. Lingid sa kanyang kaalaman, kanina pa pala nito inaabangan ang kanyang pagdating. Kasunod nito, isang matinding bakbakan ang naganap sa pagitan nilang dalawa.
Nahirapan si The Killer dahil sa taglay na lakas ng lalaki, ngunit sa huli ay siya pa rin ang nagtagumpay. Pagkatapos, nagtungo siya sa isang lokasyon kung saan naroon ang babaeng umatake sa kanyang asawa. Kilala ito sa tawag na The Expert. Nilapitan niya ito nang makitang nakaupo ng mag-isa sa lamesa. Umupo siya ng pasimple na para bang isang regular na pag-uusap lamang. Pagkatapos ay naglakad-lakad sila sa labas kung saan naghahanda na si The Killer na patayin na ang babae. Ngunit bago niya pa magawa ito, nadapa sa hagdan ng babae at humingi ng tulong sa kanya. Ngunit nakatanim sa isip ni The Killer ang kanyang mga tuntunin na huwag magtiwala kahit kanino at mag-stick lamang sa plano. Pagkatapos ay agad niya itong binaril sa ulo. Pagbagsak ng babae, makikita na plano pala nitong atakihin siya gamit ang isang kutsilyo sa kabilang kamay. Sa sumunod na eksena, si The Killer ay nagpunta sa Chicago upang harapin ang kanyang mayamang kliyente na pinangalan ng Claiborne. Nang makarating siya sa marangyang bahay nito, naging intense ang paligid dahil inakala ni Claiborne na isa siyang magnanakaw. Ngunit nang mapagtanto niya na ang lalaki ay si The Killer, humingi agad ito ng paumanhin para sa hindi sinasadyang collateral damage na nangyari sa kanyang asawa. Sinabi nito na si Saldico ang may pakana ng lahat ng Ghost Project. Ay, teka, iba pala yun, sorry. Joke lang po yun. Balik tayo sa kwento. Sinabi nito na si Hodge ang nagsuggest na tanggalin ang kanilang mga problema at iyon ay ang patayin siya. Si Claiborne naman na tila hindi iniisip ang posibleng kahihinatnan ay sumang-ayon sa mga plano ni Hodge na nagresulta sa kalunos-lunos na kapalaran ng asawa ni The Killer. Sa isang nakakagulat na tagpo, piniling paniwalaan ni The Killer ang pahayag ng kliyente at nagpasyang hayaan itong mabuhay. Gayunpaman, nag-iwan siya ng babala kay Claiborne na sa anumang pagtatangka sa hinaharap, nasaktan siya o ang kanyang asawa, haharapin nila ang mabagsik niyang galit at paghihiganti.
And you have no idea why I might be here. I'll find something fitting.
Sa pagtatapos ng pelikula, makikita ang The Killer na bumalik sa kanyang tahanan sa Dominican Republic kasama ang kanyang asawa na kalalabas lang ng hospital habang nagpapagaling. Ine-enjoy nila ang mga sandaling magkasama sila habang pinagmamasdan ang tahimik at maaliwalas na paligid.
Ang moral lesson ng kwentong ito ay mas magaling si The Jackal kaysa kay The Killer, at kung hindi mo pa napapanood ang movie na iyon ay ilalagay ko ang link sa comment section. Panoorin mo ang maiksing clip na ito at siguradong mag-e-enjoy ka kapag pinanood mo ito ng buo. Sinilip niya ang paligid gamit ang scope, saka nagpaputok ng isang bala upang subukan ito. Pagkatapos ng ilang trial, eksakto nang tumama ang bala sa gitna ng target. Ilang sandali pa, dumating na si Manfred at ang kanyang escort sa ospital na napapaligiran ng mga nagpuprotesta laban sa kanya at sa kanyang partido. Matyagang naghintay si Jackal habang papasok ang convoy. Nang handa na ang mga gwardya na ihatid si Manfred sa loob ng pintuan, pinalabas na ito ng kotse. Ngunit bago pa man ito makapasok, ay agad na nagpaputok si Jackal at tinamaan ito sa ulo na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Gamit ang binoculars, ang isa sa mga gwardya ay napansin ang kislap ng sniper scope at kahit na may pagkakataon si Jackal na patayin ito, ay hindi niya ito ginawa. Sa halip, mabilis niyang niligpit ang kanyang mga gamit at iniwan ang isang nakahandang bomba sa silid. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.